Hello, hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading for May twenty twenty-five. Leo, ano yung mga gusto mong matupad this month? Mga wishes, plans, dreams, yung mga goals na talagang feeling mo this May mo gustong makuha. Gamitin mo ang aking comment section bilang iyong manifestation board. Isulat mo lang dyan sa baba yung mga bagay na gusto mong makamit ngayong buwan na ito. So that makuha ng iyong spirit guides, ng iyong um, ng divine power, ang iyong frequency at energy para matupad ang mga bagay na yan this month. O, di ba Leo? Tulad po nakagawian sa ating reading for today, kulang nyo na po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Leos yun. So palakasin nyo po ang inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo na inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, and also for those sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, at saka po sa mga nagdo-donate po sa ating channel. Thank you again for your generosity and kindness. So Leo, ano ang naghihintay sa iyo ngayong Mayo? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ten of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ten of Swords. ten ten, new beginning. This is the end of a cycle and mag-start ka na ng bagong beginning. Congratulations, Leo. In the area of what you need, you have the Five of Swords. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Knight of Wands. Good news. So, parating sa'yo magandang balita this month. In the area of your near future, meron kang Seven of uh, Pentacles. In the area of your challenge, you have the Sun. In the area of your fortune, meron kang the World card. Wow, success, completion, uh, closure, new cycle. ten ten talaga ito. twenty-two, twenty-one pa ito. This is really like a new beginning for you. Congratulations, Leo. In the area of your divine advice, meron kang Queen of Cups. At ang outcome mo this whole month, Leo, meron kang The Hanged Man. Ooh, very interesting. Pag-usapan natin later. But first, at the bottom of your deck, you have the Justice card. Ano daw yung mga bagay this time, Leo, na kailangan mong pag-isipan, especially with your actions? Halimbawa, ito yung action ko, ano kaya magiging consequence? Ano kaya magiging effect uh, sa buhay ko? So this time, para merong um, tamang-tamang timpla ng mga bagay na gusto mong gawin. Uh, pag-isipan mo daw muna o kaya um, timbangin mabuti kung ito ba'y tama, ito ba yung mali, um, pag ba ito yung naging action ko, ano kaya magiging epekto sa akin ito o sa mga tao sa paligid ko. So now is the right time to be re- really, really conscious in your efforts, in your actions, in your thinking, and also sa mga bagay na sinasabi mo. I'm seeing you are very, very focused sa ibang Leo. You're focused now in bringing balance sa buhay mo. Parang mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, parang medyo mahirap, ano, may struggle ka. So now parang iniisip mo, paano kaya mab- mababalanse ang buhay ko? And meron ka mga um, nire-rethink sa life mo now. Paano kaya ako magkakaroon ng magandang trabaho and at the same time, makapagpahinga ako ng maayos, o kaya paano kaya matutupad yung pangarap ko and at the same time, tutuparin ko rin yung responsibilidad ko for my family. So, you want to have different things at the same time. Kaya hinahanapan mo ng balanse, ano? But for others, tread carefully. May mga bagay na parang dapat talaga uh, hinay-hinay, huwag basta-basta susugod because the cause and effect ang mga bagay na kailangan mo intindihin this month, Leo. Okay? Start na tayo sa napakaganda mong reading. You have the Ten of Pentacles. Now is the right time for you to think hard, especially with the Justice card, yung mga bagay o trabaho o endeavor na kailangan pangmatagalan, whether relasyon, uh, trabaho, negosyo, um, pakikipagkapwa-tao, o kaya yung pundasyon ng um, pagkakakitaan for your family. I'm seeing someone na parang may inaayos about mana o mga bagay na tungkol sa um, monetary sa inyong pamilya, pwede sa lolo at lola, hanggang kaapo-apuhan. Meron ba sa inyo dyan na ngayon ay dumadanas ng um, justice uh, with pertains to mana o mga bagay na dapat sa iyo mapunta o sa ibang tao napunta, ganyan. So, may court hearings ba about dyan? May mga kaso ba about your uh, mga uh, minana sa iyong mga magulang o kaya sa iyong mga lolo at lola? So now, medyo yan yung mga bagay na inaasikaso mo, ano, for a certain Leo yan. At nakakita ko ng closure dyan, sabihin ko na agad, meron ng pagkatapos ang legal battle na yan. And for others, I'm seeing naman na now is the right time for you to really think hard. Ano ba yung mga bagay na gusto ko makuha this time na pangmatagalan? Uh, tama na yung mga relasyon na, alam mo yun, yung pang, pang panandalian lamang o mga hindi seryoso. This time around, find someone na talagang makikita mo na makakasama ko to hanggang tumanda ako. O kaya, eto seryoso ako, hindi to iiwan, parang ganyan. But for others, I'm seeing you, kailangan may solid ka ng trabaho, yung merong financial stability in your life, may benefits, merong makukuha mo na parang pang-retirement, ganyan. So now is the right time to really rethink your financial status. Um, meron sa inyo nakikita ko na nag-aasikaso ng papers sa kanilang S S S o sa kanilang retirement plan. And now parang hinahanap mo yung mga right papers, right documents na kailangang pirmahan. Or for some, I'm seeing someone, I don't know, it's very, very clear. Getting a house, buying a home, acquiring a property na parang doon ka natitira from now on. O kaya nag-iisip ka ng right plan for your kids. So this time around, yung mga iniisip mo na kahalintulad ng mga dokumento o mga papers na dapat pirmahan ay parang pangmatagalan, parang pang-permanente sa buhay mo, Leo. The Ten of Pentacles being clarified by the Empress card. Yes, all about you, the future, yourself, beautification, um, mga bagay na gusto mong buuin na parang this time around, yun ang lalaanan mo na maraming oras, ano, maraming pagkakataon para maipanganak mo yung bunga na yan because Empress all about parang pregnancy, At yung binubuo niyang yun, pag pinanganak niya at napisa na yung itlog na yan, ay magkakaroon ng magandang, magandang, magandang resulta para sa kanya. So now, daanan mo daw yung proseso, dapat daan ang proseso para manganak ng tama si Empress at makuha mo yung dinedesire mo na resulta o na baby, di ba? So, ma- malaki ang uh, malaki ang energy about really a mana sa pamilya. Uh, meron ka bang pinapasa na parang um, pera o kaya property o kaya um, certain amount of money sa iyong mga anak, o ikaw pinapasahan ka from your parents or from your um, uh, lolo't lola na kailangan mong alagaan, but since parang may mga kuma-question o may legalities na kailangan mo munang harapin, kaya parang this time ito ang inaayos mo, ano? But I'm seeing a very, very good uh, uh, ending sa bagay na ito kasi may completions in the area of fortune. So kung ano man po yung inaasikaso na legal na bagay tungkol sa mga bagay na pampamilya, pangmatagalan, ay makukuha mo ang success dyan. At it will, the, the struggle will end here. I'm seeing that. So congratulations in advance, Leo. Especially here in the area of what you want. Gusto mo talagang matapos, um, sobrang struggle na nito. Siguro ubos na rin ang pera, kaka-aasikaso sa mga legal na bagay ito, sa mga dokumento. And then may mga quarrel na rin siguro sa mga family members. Meron na rin hindi pagkakaunawaan, hindi rin pagkakaintindihan. Pero nilalaban mo kasi yung karapatan mo, especially with this um, mga mana, inheritance, mga bagay na feeling mo ipara sa'yo at uh, ito ay magagamit mo na pangmatagalan. Ano? So now talaga ito ang nasa puso't isip mo this time is to get the result from this. At ang dami mo nang ginugol ng oras, panahon, pagod dito. And I'm seeing you, pagod na pagod ka na. Uh, parang rurok na ito ng lahat ng struggle. And you're just waiting for that document, waiting for that justice to come to you. Um, I'm hearing parang good karma, good justice, everything will go out in your favor. Uh, balance will be restored this time. Kung dati sobrang hirap, sobrang pagod, uh, now babalik na yung balance ng buhay mo. And this Ten of Swords will come to the end. So congratulations. Patapos na to. ten and then another ten is like end of a cycle. Okay? The Ten of Swords being clarified by the Eight of Swords. Yes, feeling mo wala ka na magawa, stuck ka na, um, wala na bang ibang ways, wala na bang ibang paraan, nawawalan ka na rin ng pag-asa, ano, Leo? Kasi parang ang haba-haba na ng proseso na ito, sobrang tagal na. And you're like, God, please end this struggle. End na po tong gulong ito para makamove on na kami pare-pareho. Ano? In the area of your what you need, you have the Five of Swords. Si Five of Swords kasi, parang parang winning the winning the fight but losing the battle ang kanyang meaning dito si Leo. So, ikaw, nilalaban mo yung mga bagay na gusto mo. Talagang nakipagtunggalian ka, i- pinaglaban mo yung karapatan mo, yung paniniwala mo, yung para sa'yo, yung posisyon mo, inilaban mo. Pero sa dulo, inisip niya, worth it ba ang mga laban na ito?
Is there any other way to win this battle? Is there any other um, option to solve this problem? So parang nandun ka ngayon sa posisyon mo this time. Ito yung kinakailangan mo daw. Sabi sa'yo na yung spirit guides, pwedeng ancestor mo ito na namayapa na parang pumupunta sa'yo this time and telling you, marami pang paraan, huwag daanin sa gulo, huwag daanin sa um, masakit na pananalita, huwag daanin sa away o sa sagutan, ganyan. I'm hearing talaga, pinapayuhan ka ng yung spirit guides na maghanap ka pa ng ibang solusyon, Leo, para makamit mo yung tagumpay sa laban na ito. Kung kinakailangan mag-settle, I don't know why, what I'm, why I'm hearing this. Kung kinakailangan mag-settle, o kaya hatiin, o kaya ibigay mo yung right part for them and yung karapat-dapat lang for you, ganyan. So parang always daw meet in the middle and don't don't um, engage sa mga away o batuhan ng putik, batuhan ng masakit na salita. Um, para sa huli daw, uh, ma- ma- mayakap mo pa rin yung tagumpay. Because I'm seeing talaga you're gonna win this, especially with the Five of Swords. You're gonna win this fight, Leo. Yun naman ang importante. You're gonna win this fight. Pero pagkapanalo mo, iisipin mo, worth it kaya yun? May mga connection o relasyon masisira kasi after you're gonna win this. May mga ugnayan kang puputulin na kasi marami ng pinagdaanan eh, marami ng drama, ano. Pero sabi sa'yo ng spirit guides mo na magkapa- magkaroon ka pa rin ng ibang paraan to solve this fight or to solve this endeavor so that mapanatili mo yung balance pagkatapos ng laban na ito. The Five of Swords being clarified by the Eight of Cups. Now, after winning, uh, I'm hearing move on. Yan ang kailangan mo daw, sabi sa'yo ng spirit guides. After you win this battle, after you win this fight, syempre may mga part ka pa rin sa sarili mo na parang, ah, okay, nanalo ako, pero nakakapanghinayang yung relasyon, nakakapanghinayang yung pinagdaanan namin. Napakahaba ng proseso, napakahaba ng mga naging uh, conflicts, pero ikaw ang nanalo, ikaw ang nagwagi. Pero sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na, walk away na ha, after this, move on ka na with your life, huwag ka na mag-dwell. Kung kailangan ng putulin ng ugnayan with other people na dumating sa life mo and then nakuha mo yung matamis na resulta, parang ikaw na mag-initiate na move on ka na. Uh, lumayo ka na, make space, give space from them, and uh, try to rebuild your life after this. Especially now with the uh, two tens, dalawang starting over, and isang world card with the closure here. Tapusin mo na daw yung cycle na yan and continue in the pursuit of the balance sa buhay mo, Leo. In the area of what uh, of what's affecting your current energy, may Knight of Wands, this good news na darating sa'yo this month. Parang yes, andyan na yung papers. Yes, andyan na yung pipirmahan ko. Yes, yung legalities pumabor sa amin. Um, yes, nasa amin na yung um, kasagutan. Uh, kami yung parang kinatigan ng katotohanan, ng pabor na sa amin. So, this good news will give you the boost or parang katatagan ng loob at saka parang tibay na parang yes, ilaban pa natin to kasi nasa atin yung right way. And I'm seeing you fighting for it because Knight of Wands at sa kanya yung fire within him na ilaban, isugod, ano man ang mangyari. Hindi siya mapipigilan nino man, ilalaban niya ito. And I'm seeing you getting that fight and you're gonna win this with the Ten of Pentacles here. So congratulations, Leo.
The Knight of Wands being clarified by the Three of Cups. People are gonna celebrate with you kasi meron kang nakuhang impormasyon nga, parang good news. May maririnig ka na parang papers darating, chat, tawag, or from your... Kung ito man ay talagang legal na bagay, you will get a call from your lawyer na parang, ayan, okay na, may resolution na, um, antabayanan natin yung uh, sagot ni judge o nang maririnig natin ng mga bagay pertaining to this case or pertaining to this um, issue, and makukuha mo yung right answers and you will get the celebration that you need with your loved ones. For others na hindi naman legalidad ang issue na ito, ano, may mga bagay na parang pinagkait sa'yo o mga problema in your life na feeling mo so unjust, so unfair sa life mo, you will get the right decision this time or good news na parang papabor sa'yo ang tadhana. And this time, parang magkakaroon ka ng lakas sa loob na lumaban at ipaglaban yung mga bagay na gusto mo at sumugod sa mga bagay na pananiniwalaan mong para sa'yo. You will get it. You will get the stable uh, pagkakakitaan o stable na blessing sa mga gamit mo in the long run, and you will be very, very happy. A fruit, a beautiful, beautiful, beautiful fruit of your labor, and you will celebrate it with the people that you love. Okay? Especially in the near future, I'm seeing here with the Seven of Pentacles, results are here. Results are coming. Lahat ng tinanim mo na hinintay mong magbunga, lahat ng pinaghirapan mo, nandiyan na, mae-enjoy mo na siya. And uh, masasabi mo sa sarili mo na, ay, thank God, tsinagaan ko yun. Thank God, hindi ako sumuko. Thank God, I did everything that I could para makuha ko yung bagay na gusto ko. And you're here, uh, enjoying it, seeing the fruit in your eyes, uh, witnessing the beautiful fruit na para sa'yo. The Seven of Pentacles being clarified by the Chariot card. <laughs> Yes, moving on, moving forward. This result or this goal na makukuha mo will give you the fuel para makamove on na sa life. Kung dati parang hintay ka ng hintay, ano, kailan ko ba mabubuo itong negosyo na ito? Kailan ko ba maipapanalo itong kaso na ito? Kailan ko ba uh, makukuha itong diploma na ito? O kaya itong nilalakad ko ng mga trabaho, pinipilahan ko, kailan ko kaya makukuha yung yes, yes, makukuha ko na yung negosyo, ganyan. O yes, makukuha ko na yung oo ng boss ko, natanggap na ako sa trabaho. Ito na yun. The good result is here and it will propel you to beautiful, beautiful adventure moving forward. So congratulations, Leo. Ano to ay bunga ng pag- pinagdasal mo because the stars are here uh, at your um, at your corner, protecting you, guiding you. So you are protected, you are guided, and uh, moving forward, huwag kang mag-alala. You are in God's hands at wala kang dapat ikabahala. Okay, Leo? In the area of your challenge this month is happiness, the Sun card. I'm seeing kasi ang daming pinagdaanan ano, with the Justice here, mga unfair na bagay, mga pinagkait sa'yo, mga uh, hinahanap mo na katotohanan at mga bagay na parang pilit mong kinukuha. So this time, in the process of this, is parang having this complete joy. Parang hindi mo kasi masyadong ma-enjoy. Kasi parang ang tagal-tagal na eh. I'm hearing talaga sobrang tagal mo tong gustong kunin. Sobrang tagal mo tong hinangad na matapos na, makuha na. And then nung nandito na, parang you're not enjoying it because Parang nasa, na, na, nasaid na yung anticipation. Alam niyo yun, yung parang ang tagal mong inimagine yung outcome, ang tagal mong inimagine yung mangyayari, and then umasa ka ng umasa ng umasa ng umasa ng maraming taon o maraming buwan, and then nung nandyan na, napatapos na, parang nakabuntong hininga ka na lang, pero wala na yung happiness doon. Hindi mo na-enjoy because dahil din to sa pagod, dahil dito sa exhaustion, sa sobrang parang naisip mo, sana matapos na lang. Pero yung emotion mo wala na doon eh, parang indifferent ka na with this thing. So, this time around, parang i-celebrate mo daw yung, yung tagumpay, i-celebrate mo daw na parang, yes, finally tapos na. Um, I'm seeing kasi na parang pagod na pagod ka na, Leo. Pagod na pagod ka na sa mga bagay na ito. And wala na, wala, wala na yung feelings mo doon, parang kumawala na yung emotion mo sa bagay na ito sa sobrang paghihintay. Pero this time around, try to celebrate. This is parang kasagutan from God. So, celebrate it with your family, okay? The Sun card is being clarified by the Hermit card. <laughs> Yes, ang tagal mo tong hinanap, ang tagal mo tong hinintay, the sagot, um, the, um, the result. Ang tagal, kasi si, si Hermit, ang tagal niyang naglakad sa bundok, kasama, kasama niya tong lantern na to. Hinahanap niya yung sagot sa buhay niya. Hinahanap niya yung um, resulta na matagal niyang hinahanap, matagal niyang hinihintay. And then na-realize niya, nasa kamay lang pala niya, with a star, nasa lantern lang pala niya. So parang indifferent yung feeling niya, hindi niya ma-enjoy because ang nasa isip niya yung journey. Kaya siguro ito yung nasa need mo eh, with the Five of Swords eh. Victory ka, pero ang naiisip mo yung pinagdaanan, parang worth it ba yun? Parang sobrang pagod, hindi ko maramdaman yung enjoyment. So now is the right time for you to really dig deep and find that happiness. Hanapin mo ulit yung kaligaya- kaligayahan sa bagay na yan, and um, it will push you moving forward. Especially here in the area of your fortune, you have the World card, completion, success, happiness, accomplishment. You will end an era here, Leo, entering a new port in your life. Papasok ka sa bagong portal ng buhay mo and leave this brouhaha, this drama, this conflict behind you. Um, now is the right time for you to celebrate talaga kasi papasok ka na bagong era mo. Wala ka nang dapat alalahanin kasi everything is now in your past. So this May is your time of transition, time of um, adjustment sa pagbabago ng buhay mo kasi ang tagal mo tong dinaanan eh. So parang somehow nasanay ka na na nito yung mga gulong ito, no? Pero now, uh, be excited for the future because you are now entering a new Leo life. Congratulations. The World cards being clarified by, nakabaliktad, the Knight of Wands. I'm seeing here na parang yeah, huwag ka daw matakot sumugod, huwag ka daw parang magpanghinaan ng loob. Uh, nandyan na yung bagong simula, kaya hindi ito yung panahon para magpakakampante at maghayahay. Now is the right time to rebuild your life. Now is the right time to itanim, buuin mo ulit yung building na dating nawasak because ang daming unfair na nangyari. Ano? Parang ngayon, you're gonna rebuild your life, kaya walang Excuse me. Walang way para sa'yo na panghinaan ang loob, okay? Laksan mo pa lalo ang loob mo this time kasi ang daming bagong darating sa life mo. Bagong opportunity, bagong love life halimbawa, o kaya bagong people to, to conquer with or to communicate with because you're entering a new phase of your life. Kaya, wag na mag, ano, wag ka nang mangamba. Be excited and be hopeful, okay, Leo? In the area of your divine advice, you have the Queen of Cups. Sinasabi dito na um, sa mga nangyari at mga naganap, lagi mo daw uh, isapuso ang mga bagay-bagay. Huwag ka daw lagi mawawalan ng care, nurture, at uh, pagmamahal sa mga tao. I know marami kang pinagdaanan na uh, injustice o mga unfair na bagay o mga pinagkait sa'yo na feeling mo tatalo ka sa mga bagay na dapat sa'yo pero marami mga tao sa paligid na mga toxic, hindi ba? Lagi mo daw pa rin panghawakan ng iyong damdamin, ng iyong puso. Manatili kang mabait sa mga tao. Huwag dapat mawala yung care and love and affection with other people dahil nasaktan ka nga in the past. Um, pangalagaan mo pa rin ang iyong puso at manatili kang mabait. At lagi mong isipin na may mababait pa rin tao sa paligid. Okay, Leo? The Queen of Cups being clarified by the Magician. Yes, basta may nasa iyo ang puso at bukal sa loob mo yung mga bagay na gagawin mo, yung mga hinahangad mo, makukuha mo siya. You will manifest this with the Magician card. Basta nandoon ang puso mo, makukuha mo yan, Leo. Okay? Congratulations. In the area of your outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the Divine. Ito ang angel number para sa'yo. You have a number twelve. Kung importante po sa inyo numbers na yan, confirmation ito na itong message ito ay para sa'yo. Creativity is a driving force in your life. Your imagination is rich and you are able to express your feelings and insights in unique ways that others can benefit from. I am a visionary. So sabi ko sa iyo, this time around, it's time to you to envision your future. Sa bagong era ka, kaya malaya kang pangarapin at i-visualize ang mga future na deserve mo. Okay, Leo? Ito ang area na kailangan pag-focusan this whole month. You have forgiveness, um, especially with the Justice here. I acknowledge that harboring resentment blocks the flow of love. So pagkatapos mong manalo sa mga bagay na ito, pagkatapos mong makuha ang good karma sa life mo, magpatawad ka din for you to completely move forward in your life. Okay, Leo? Especially here in the area of your outcome, you have the Hanged Man. I'm seeing a very wise Leo. Um, marami ka ng pinagdaanan and now you see life in a different perspective. Na-enlightened ka na dito. Alam mo na yung parang secrets of life. You understand life now more than ever. And now moving forward, gamitin mo daw yung mga pinagdaanan mo, your wisdom. Moving forward so that lahat na nangyari in the past hindi na ulit mangyari and you are now a wiser, better Leo. Okay, the Hanged Man's being clarified by The Ace of Swords, <laughs> yes. Wiser, uh, clear mind. Uh, now you are smarter, you know what to do. Uh, malinaw ng isip mo papahar- paparating sa bagong buhay mo. So now, uh, I'm hearing a very clean slate. Bagong simula, bagong buhay. Kaya kailangan clear din sa mind mo kung anong gusto mong tahakin. Use whatever experience you experienced in the past para maging bagong simula mo moving forward. So congratulations, Leo. A good karma dumating sa'yo, parang bumalik na yung pinagkait sa'yo, and now you're winning in life. So Leo, that is your May twenty twenty-five reading. Saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.